Pwede na kaya ito guys? Watch this.
Ah?
Ayan. Good day everyone. Uh, may panibago akong tricks. Walang laman, baso. Yan, baso, walang laman. Itong isa mayroon. Yan. Ay, yan. Isasalin ko ito dito. Ito, isasalin ko ito dito.
Ah?
Na hindi man ito nababawasan. Para, para walang daya, to. Buo yan, walang butas. Yan. Yan. Isasalin ko doon, pero hindi man ito mababawasan. What's this? Shout out kay Boss Lembon C. Lareda. Yan. Salamat sa suporta, Brad. Thank you so much.
Nung kami ay, ah, pumunta ng Walang Langit nung mga,
Falls.
Wow.
ah, wala pa kaming mga asawa ng mga barkada namin. May mga ilog kami dun na na dinadaanan. Kasi kami naglakad laang, hindi kami nagpahatid dati noon ng sa sasakyan.
Ah?
Although hindi kami nagpahatid dun sa pinakang malapit na na area dun sa Walang Langit, dun kami sa malayo kaya kami ay naglakad sa ilang ilog, pero isang ilog lang yun na dinaanan namin, 'yan. Na yung mga barkada namin is sobrang hilig maligo
Yes!
sa ilog. Itong aming ano, yang kaibigan na Bisaya is tuwing tatawid kami ng ilog o may dadaanan kami ng ilog, sumugbo ng sumugbo doon sa ilog.
Ah?
Ay ngayon, pag lusong niya is malalim, malalim pala. Hindi niya akalain na malalim yung area. Ano di sumigaw siya ng, "Tabang, tabang, tabang!" Eh, di sumagot yung aming ano, yung aming barkada na mat malaking lalaki na malapit dun sa tabing ilog na yun na sabi, "Alangan namang maging alat yan, eh, tabang-tabang, tabang-tabang, tabang-tabang naman talaga ng tubig na yan," sabi niya. "Hindi, tabang, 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 tabang." Sabi nung isang Bisaya, "Ay hindi, nahihingi ng tulong yan at malalim yung area. Ang ibig sabihin ng tabang ay tabangi is tulungan. Nag naghihingi daw siya ng tulong." Ay di tawanan kami ng tawanan. Sabi ko, "Ayan, ang kahiligan mong magsugbo ng sugbo diyan sa tubig na 'yan, eh, alam mo namang Ang, ang ilog ay hindi pare-pareho ang ano ay, ang area, may malalim at may mababaw. <laughs> So yan, sabi ko ngayon, mabuti nga sa inyo, dala-dala ka. <laughs> Tabang, yung pala tabang is tabang, tabangi, tulungan pala. <laughs>
Wow.
Go. Go.
Wow.